So maradyaw na adlaw, mga boss, mga master, no? Natay dugang impormasyon o dugang kahibayo or pahinumdom sa katong mga motorista nato. Kay kaning auxiliary lights gyud, grabe gyud kadako na tabang. Dako gyud tabang ning auxiliary lights, labaw na sa kanang mga ngitngit nga area ug labi-labi na sa kanang um, ting-ulan. Dili diay ni siya dakopon, mga boss, mga master, pero natay guidelines or uh, sistema nga dapat sundon sa pagtaod ng mga auxiliary lights, mga boss, mga master. So pakita nako diri sa video o unsa tong mga guidelines nga dapat sundon sa pagtaod ng auxiliary lights, ug asa ipambutang, unsay dapat posisyon sa mga auxiliary lights na dapat ato ibutang, ug unsa pod na klase nga auxiliary lights ang pwede nato magamit. So ipakita nako diri, no, dari diri sa video. Subaybay ug humanan ninyo ni nga video para gyud mo makabalo og masubay ninyo ang guidelines sa pagtaod ng auxiliary lights. So tara.
So mao ni ang rules and regulations con- concerning motorcycle lights. So So mao ni auxiliary headlamps dapat may sariling wire at switches. Ang auxiliary o supplementary lights dapat na nakatuon pababa ngunit hindi patungo sa kaliwang parte ng sasakyan. Dapat puti o may halintulad sa dilaw ang kulay, nakalagay kung saan hindi naapektuhan ng vibration. Hindi dapat ginagamit sa maliwanag na lugar o kapag mayroong kasalubong ng mga motorista. Hanggang dalawa lamang na auxiliary o supplementary lights ang pinahihintulutang gamitin. Hanggang anim na bumbilya lamang kada auxiliary or supplementary lights ang maaaring gamitin. Ang direksyon ng liwanag mula sa auxiliary or supplementary lamps ay dapat twenty centimeters pababa at ten meters pasulong. Ang posisyon ng auxiliary o supplementary lights ay hindi maaaring lumagpas sa handlebar or motorsiklo or scooter. Hindi maaaring ipalit sa headlamp ang auxiliary o supplementary lights. So, kung nasabtan ninyo, mga boss, mga master, mao to ang mga guidelines or rules na dapat sundon nato sa pagtaod ng auxiliary lamps.
So diri ra ko taman mga boss mga master, ride safe or amping pirmi sa atong mga lakaw, labaw na sa atong mga tricycle driver nga mga kauban sa Anomar Liner ug sa uban pang mga asosasyon. Keep safe lang ta pirmi, ride safe, kaya nga ato mga karga puro pasahero. Di na ko maglangan, diri ra ko taman. Bye-bye. Salamat karajaw sa inyong pagtan-aw. Usbon ko, salamat karajaw.